Sa isang lumang apartment sa Maynila, tumira si Mika matapos makapagtapos ng kolehiyo. Mura lang ang upa at malapit pa sa kanyang trabaho. Pero may kakaibang bagay sa bahay. Sa pintuan ng kwarto niya, may isang madilim na mantsang parang dugo na hindi maalis kahit anong hugas. Sinabi ng may-ari, matagal na yun doon at baka raw natapunan lang ng pintura dati. Pero simula noong tumira si Mika, nagsimula na ang katakutan na pangyayari. Tuwing hatinggabi, naririnig niya ang malambot na pagkatok sa pintuan. Tap, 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 tap. Tulad na ginawa ng isang bata kapag binubuksan niya ito. Wala namang tao doon, pero laging lumalaki ang mantsang parang dugo sa pintuan. Isang gabi, habang natutulog siya, nararamdaman niya na may kamay na humahawak sa kanyang braso. Bumubukas ang kanyang mga mata at nakita niya ang isang batang babae na nakasuot ng puting damit na may pulang mantsa. Ang bata ay nakatingin sa kanya ng masama at nagsalita, "Hindi mo dapat kinuha ang kwarto kong ito. Ito'y akin." Hindi makagalaw si Mika habang unti-unting lumalapit ang bata sa kanya. Bumuka ang bibig ng bata at lumabas doon ang mga pulang ugat na parang mga ahas papunta sa mukha ni Mika. Mabilis na tumayo si Mika at tumakbo palabas ng kwarto. Ngunit sa labas, nakita niya ang pintuan ng bawat kwarto sa koridor ay may parehong madilim na mantsa at mula sa bawat pintuan, naririnig niya ang parehong malambot na pagkatok. Tap, tap, tap. Habang unti-unting bumubukas ang mga pintuan isa-isa. Kinabukasan, umalis na agad si Mika sa apartment na yun. Ngayon, tuwing makikita siya ng pulang mantsa na kahit anong pintuan, hindi na niya ito mapigilang takbuhan at maiisip niya ang batang babae na naghihintay sa kabila. Siya natakot sa nakita niyang batang babae nakatingin sa kanya at galit na galit dahil hindi ito pinapatirahan ng batang babae dahil kanya raw iyon. Natakot din siya simula noon. Hindi na siya tumitingin o sumisilip sa kahit anong mantsa na makita niya sa pintuan. Kaya dapat daw laging mag-ingat. Ba ngayon, natatakot na siya. Tumitira na siya sa maraming tao at hindi sa abandonado. Ngayon ay naiisip niya na ang babae ngayon. Araw-araw niyang iniisip, araw-araw niya din sinasabi sa isip niya, bakit nangyari yon?